Muli no, mga apo, ako pa rin ang inyong Lolo Kakoy. At para sa nagsasabing ang Diyos ay hindi nagpaparusa, dapat ninyong panoorin ito. Marami ang naniniwala na ang mga pangyayaring ito ay dulot lang daw ng mga natural na kalamidad. Masasabi kong sana nga ay tama kayo. Pero kung basahin natin ang Biblia, mababasa natin na ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay. Hindi pahihintulutan ng Diyos na bumagsak sa lupa maging ang mga ibon sa himpapawid. Ngunit dahil sa labis na kasalanan ng tao, ang parusa ng Diyos ay hindi maiiwasan ng sinuman. Ngayon ninyo sabihin na ang Diyos ay hindi paparusa. Ngayon, kaya nyo bang sabihin na walang Diyos? Matakot kayong mga taong mga atheist na walang kinikilalang Diyos. Bakit pinahihintulutan ng Diyos ang mga bagay na ito kung hindi siya nagpaparusa? Ang Diyos ang gumawa ng mga bagyo at mga kalamidad para ang tao ay magising sa pagkakasala. Panoorin natin kung paano magalit ang Diyos at kung paano niya wawasakin ang mga taong kinamumuhian siya. Gaya na lang sa nangyari ngayon sa Amerika. Maraming lugar sa Amerika ang winasak ng mga ipo-ipo at bagyo.
Hindi bababa sa 32 katao ang nasawi habang tinamaan ng isang kumpol ng mga buhawi ang maraming lugar, malalakas na hangin, at mga bagyong may dalang mga bubog, mula sa mga nabasag na mga bintana ng mga kabahayan ang tumama sa USA noong Biyernes at Sabado, na nag-iwan ng matinding pinsala sa kanilang lugar. Ang pinsala ay umabot sa maraming estado, kabilang ang Kansas, Mississippi, Arkansas, Texas, Alabama, at Missouri. Sa Missouri, isang malakas na ES3 na buhawi na may pinakamalakas na hangin na umabot sa 140 miles per hour ang tumama sa Bakersfield, na kumitil ng tatlong buhay. Sa Kansas, nagdulot ang matinding lakas ng hangin ng isang nakamamatay ng salpukan ng 71 sasakyan sa interstate, na nagresulta sa walong pagkasawi, ayon sa Kansas Highway Patrol. Nanatiling aktibo ang banta ng matinding panahon, kung saan nagbabala ang Storm Prediction Center na magpapatuloy ang mga bagyo hanggang Linggo, mula Florida hanggang sa itaas ng Ohio River Valley.
Mahigit 60 milyong tao pa rin ang nasa panganib. Pinalawig ang mga babala ng buhawi sa hilagang sentral na bahagi ng Florida hanggang 5 p.m., habang ang ilang bahagi ng hilagang silangang West Virginia, hilagang kanlurang Virginia, at gitnang Pennsylvania, ay nananatili sa ilalim ng babala ng buhawi. Hanggang pagsapit ng 7 p.m., nasa panganib pa din ang kanlurang New York, para sa matinding sama ng lagay ng panahon. Apektado ang daan-daang libong tao ng pagkawala ng kuryente, kung saan hindi bababa sa 315,000 outage ang naitala sa buong bansa, pagsapit ng hapon ng linggo. Sa Missouri pa lamang, umabot sa 46,000 outage, ayon sa outage tracker ng USA Today. Mula noong Biyernes, naitala ang 75 paunang ulat ng buhawi sa 7 estado, kung saan 32 ang naiulat sa Mississippi at 15 sa Missouri. Nagpadala na ang National Weather Service ng mga survey team sa mga apektadong lugar upang suriin ang pinsala. Kumpirmado ng mga opisyal sa Missouri ang 12 nasawi, kung saan tinawag ni Gobernador Mike Kehoe na nakapipinsala ang matinding pagkawasak. Maraming bahay ang nawasak, mga negosyo ang nawala, at buong komunidad ang nawala ng kuryente. Kinilala ni Kehoe ang mahirap na pagbangon mula sa trahedya at hinimok ang mga residente na manatiling ligtas. Samantala, iniulat ni Gobernador Tate Reeves ng Mississippi ang 6 na nasawi sa buong estado, habang 3 katao pa ang nawawala. Kinumpirma rin niya ang 29 na nasugatan, kabilang ang 15 sa Covington County. Isang press conference ang itinakda noong hapon ng linggo upang magbigay ng karagdagang update. Sa Arkansas, 3 tao ang nasawi sa Independence County, at 32 iba pa ang nasugatan sa 8 county. Kinumpirma na ang buhawing tumama sa Cave City ay isang bagyong EF3, na may hanging umabot sa 165 milya bawat oras, bahagyang mas mababa sa klasipikasyon ng EF4. Ang sistema ng bagyo, na nagsimula sa baybayin ng Pasipiko, ay nag-iwan ng bakas ng pagkawasak habang ito'y kumikilos patungong silangan. Nakaranas ng matinding pag-ulan ng nyebe ang Sierra Nevada Mountains, habang sa California, isang hindi pangkaraniwang buhawi na may lakas na EF0 ang tumama sa Pico Rivera, malapit sa Los Angeles. Umabot sa 70 hanggang 80 milya bawat oras ang hangin, na nagpatumba ng mga sasakyan sa iba't ibang estado. Samantala, sumiklab ang mga wildfire sa Texas at Oklahoma dahil sa matitinding hangin. Sa Texas, 13 wildfire ang tumupok sa 27,000 ektarya, at isang tao ang nasawi sa isang salpukan ng mga sasakyan sa Bovina.
Idineklara ni Gobernador Kevin Stitt ng Oklahoma ang state of emergency para sa 12 county matapos maitala ang 112 na sugatan sa buong estado. Dahil sa patuloy na banta ng matinding panahon, nananawagan ang mga opisyal ng ibayong pag-iingat. Patuloy ang mga pagsisikap sa pagsaghip at pagbangon habang sinusuri ng mga apektadong komunidad ang pinsala, ibinabalik ang kuryente, at nagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan. Hindi pa ganap na natutukoy ang lawak ng pagkasira, at nagbabala ang mga autoridad na maaaring tumaas pa ang bilang ng mga nasawi.